Lokal na literatura. Sex education sa eskwelahan. Dapat simulan pagtungtong ng Grade 5 kontra teenage pregnancy ni Revilla, 2020. Muling nagpahayag ang Commission on Population and Development o POPCOM, dagdag populasyon. 20% umano sa mga isisilang na sanggol ay mula sa hanay ng mga menor de edad o bunga ng teenage pregnancy. Nagtulong-tulong ang POPCOM, Department of Education o DepEd at Department of Health DOH para tugunan ang problemang kinakaharap sa teenage pregnancy. Isa sa mga paraan ay ang pagkakaroon ng komprehensibong sexual education na ituturo sa murang kamalayan ng mag-aaral na gising na sa usaping sexual. Ayon sa pag-aaral na POPCOM, ang mga batang nasa baitang 5 o nasa edad ng puberty ang karaniwang nagsisimula na sa pagtuklas dahil nakakaranas ng mga pagbabago sa kanilang pisikal na pangangatawan. Banyaga na literatura. Ayon kina Bordogna, Coyle, Nalamothu, at iba pa, 2023, ang pag-aaral ay nagpapakita na ang kumpletong edukasyon ng sexual sa pagbawas ng teen pregnancy. Ang pag-aaral ang epekto ng CSE sa STI, sexual na aktibidad, safe sex, at social discomfort. Ang mga resulta ay nagpapakita ng isang pagbawas sa mga rate teen pregnancy dahil sa CSE intervention, ngunit limitadong data sa mga resulta.
Ayon kay Gatchalian 2022 na pinamagatang Sex Education, Solusyon sa Pagtaas ng Teenage Pregnancy, ang Komite sa Edukasyon sa Batayang Pang-edukasyon ng Senado ay aktibong nagtatrabaho upang mapabuti ang edukasyon ukol sa sekswalidad sa paaralan upang mabawasan ang mga pagbubuntis ng mga kabataan. Bagamat ipinatupad ang Responsible Parenthood and Reproductive Act noong 2012, patuloy pa rin ang pagtaas ng bilang ng mga pagbubuntis ng kabataan sa Pilipinas. Nananatiling may mga hamon ang pang-edukasyon sa mga batang babae upang maiwasan ang maagang pagbubuntis, pati na rin ang pag-integrate ng komprehensibong edukasyon sa sekswalidad sa kurikulum ng paaralan. Ang isang pag-aaral ay nagpapakita ng mga kakulangan sa implementasyon ng edukasyong pangkalusugan ukol sa reproductive health, kabilang ang kakulangan sa mga kagamitan, pagsasanay. Isinumite ang Senate Resolution noong Number 13 upang suriin ang epektibong pagpapatupad ng kasalukuyang patakaran sa edukasyon tungkol sa usaping mga pagbubuntis sa kabataan at magbibigay suporta sa mga batang ina upang makumpleto ang kanilang edukasyon at magkaroon ng magandang kinabukasan. Ayon kay Lieberman, ang edukasyon sa sekswalidad ay matagal nang itinatampok ng magkakompetensyang mga depinisyon, layunin, at pilosopiya na nagdudulot ng kalituhan sa pagsusumikap na maunawaan at sukatin ang kaniyang epektibidad. Ang sekswal na kaalamanan, paniniwala, mga pananaw, halaga at mga asal ng mga indibidwal, ang iba't ibang dimensyon nito at ang kasamang anatomiya, pisikal at biyokimika na sistema ng sekswal na tugon, pagkakakilanlan, oryentasyon, mga papel at personalidad at mga saloobin, damdamin at relasyon. Noong 2012, ang Kinabukasan ng Edukasyon sa Sekswalidad ay naglabas ng Pambansang Pamantayang Edukasyon sa Sekswalidad o NSES. Binago ito noong 2020 bilang Pambansang Pamantayang Edukasyon sa Sekswalidad, ikalawang edisyon. Nakakatulong ito upang mas mapalaganap pa ng mambabasa sa sex education. Ang layunin ng NSES ay magbigay ng linaw at simple na gabay sa esensyal, minimum core na nilalaman at kasanayan na kailangan para sa edukasyon sa sekswalidad na naaangkop sa edad para sa mga mag-aaral sa mga baitang na K-12. Ayon sa survey na isinagawa ni Kumar Ram at iba pa noong 2020 sa Fiji, ay nagpapakita ng pagpayag ng mga magulang na konsultahin ng mga institusyon at aktibong lumahok sa edukasyon sa sex ang kanilang mga anak sa paaralan. Gayunpaman, maraming kabataan ang hindi komportable sa paksa ng sex education na may kahirapan na nauugnay sa sexual and reproductive health sa kanilang tahanan. Naniniwala ang mga magulang na may mas malaking papel ang mga ina kaysa sa ama sa pagtuturo ng sex education. Ang ideya ng hiwalay na guro o facilitator para sa bawat kasarian sa sex education ay tinutugunan bilang isang posibleng solusyon. Samantala, mataas ang interes ng mga teenager kaysa sa mga matatanda sa sex education. Ang mga teenager sa pangkalahatan ay mas interesado Sa sex education, 93.5%, habang ang mga matatandang indibidwal na 97.1% ay mas sumusuporta sa sex education kumpara sa mga nakababatang henerasyon na 89.7%.
Lokal na literatura. Ayon kay Nichols 2020, ang pagtaas ng usapin tungkol sa edukasyon sa sekswalidad bukod sa mas malaking aksyon ng pamahalaan, itinatag noong 2009 ang mga tagapagtatag sina Dr. Susan Evangelista at Amina Evangelista Swanepoel ay una munang nagbibigay ng mga klase sa reproductive health sa Palawan State University sa Puerto Princesa at mula noon ay pinalawak sa libreng klinikal na mga serbisyo para sa mga kabataang babae. Ang edukasyon sa sekswalidad ay mananatiling kontrobersyal na paksa sa Pilipinas. Gayunpaman, ito ay isang naglalakihang usapin na inaasahang magbabago sa pagpatuloy ng usapan sa pamamagitan ng mga aktor ng pamahalaan, pananampalataya at non-governmental. Banyaga na literatura. Ang pag-aaral ni Harris, Tanisha at iba pa, 2020, tungkol sa mga kaso ng STD sa Indiana ay nagdulot ng interes sa sekswal na kalusugan ng mga kabataan. Nakita na ang edukasyon sa sekswal sa paaralan ay mahalaga para sa mga ito. Subalit, kadalasan hindi nakakasama ang mga boses ng mga kabataan sa pagbuo ng kurikulum. Kaya nililinaw ng pag-aaral ang pananaw ng mga kabataan na kanayunan hinggil sa kasalukuyang edukasyon sa sex, maging sa mga uri nito tulad ng abstinence only hanggang marriage at comprehensive sex education. Sinaliksik ng pag-aaral na ito ang mga pananaw ng mga kabataan sa kanayunan na may edad 14 to 18 sa kasalukuyang edukasyon sa sex, mga opinyon tungkol sa abstinence only hanggang marriage at comprehensive sex education or CSE curricular at mga kagustuhan para sa pag-unlad ng edukasyon pang-sex sa hinaharap.
Para naman sa lokal na literatura, ayon naman sa artikulo ni Gatchalian, 2021, na nagpapakita ng kahalagahan ng sex education at reproductive health sa pagpigil ng teenage pregnancy o maagang pagbubuntis ng kabataan. Pinapalakas nito ang papel ng mga paaralan, barangay, at mga magulang sa pagtugon sa pangangailangan ng kabataan sa tamang kaalaman at gabay tungkol sa sekswalidad at reproductive health.
Para naman sa banyaga na literatura, batay sa pagsusuri ni Rabay, 22,000 taon, na pinamagatang Sex Education in School ay Gender and Sexual Minority, Youth Included, A Decade in Review. Ang edukasyon sa kalusugang sexual sa Estados Unidos ay pangunahing nakatuon sa mga kabataang heterosexual na maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kalusugan ng mga kabataang may ibang gender identity at sexual na oryentasyon. Nag-aalok ito ng panukalang isama ang impormasyon tungkol sa pagkakakilanlan sa kasarian at oryentasyong sexual sa mga programa ng paaralan upang mapabuti ang kalusugan ng mga individual na ito. Nilalaman ng pagsusuri ang kasalukuyang mga programa sa edukasyon sa kalusugang sexual ng mga paaralan at nag-aalok ng mga rekomendasyon upang gawing mas inklusibo ang mga ito para sa mga kabataang may ibang gender identity at sexual orientation.
Para naman sa lokal na literatura, ayon kina Manning Aulet, Chicongo Asino at iba pa, 2022, Edukasyon sa Sex sa Antas ng Kolehiyo. Ang pag-unawa sa edukasyon sa sex sa antas ng kolehiyo ay maaaring makatulong sa stakeholder ng campus na maunawaan ang kaalaman ng mag-aaral, magbigay ng kaalaman sa mga patakaran at mga impluwensya sa kultura. Bagaman mayroong isang malaking halaga ang pananaliksik sa programa sa kalusugang sexual, kaunti ang nalalaman tungkol sa mga uri ng kurikulum ng edukasyon sa sex sa mga campus sa kolehiyo.